Hi, hello. Ito inyong Mama Shy again. Alam po ninyo, nung kabataan ko, mahilig ako sa tennis. Meron nga akong racket ng pang-tennis. Ang problema, syempre, marami akong ginagawa at saka pagtatrabaho. Kaya hindi ko na naasikaso yung pagte-tennis. Yan po, ito po yung Wilson. Yan po ang tennis racket ko, Wilson. Kasi maganda yan. Pero ito, hindi ko alam yung mga klase-klase ng pang-tennis. Yan naman, pang badminton. Ayoko ng badminton kasi parang ano ako sa badminton nung kapanahonan. Gusto ko yung tennis. Pero minsan, mahilig talaga ako sa mga sports ng kabataan ko. Meron ako niyan. Meron akong, kaya lang, syempre, hindi naman ito talaga ang resident namin. Eh, syempre, sa bahay. <laughs> Ito talaga Wilson. Pag nag-ano kayo, mahilig na kahiligan nyo ang tennis, ay itong maganda. Since pa yan, bata pa lang ako. Mga 24 ako. Ayan. Yan ang racket ko, ganyan. Ang brand Wilson. Maganda yan. Kasi yan naman kasi na pwedeng pag nasira na yung kanyang mga thread, ay pwedeng palitan. Pwedeng palitan niya pag nasira ng thread niya, yung parang ano, ganyan, ganyan. Palitan naman yan. Hindi ko lang alam kung magkano ang papalit niya. Ito, meron din pala, iba-iba. Hindi ko na alam to yung iba-ibang klase. Basta ang alam ko lang Wilson kasi meron akong racket na Wilson. Maganda. Pag nasira siya, pwede siyang palitan. Hindi naman kamahalan. Okay lang. Pero ngayon hindi ko lang alam. Yan. Tsaka, yan. Dito rin yung mga, wala dito yung mga, ito. Ito, okay na to. Ganito. Mga bola. Ha? Bili mo na? Sige ko, bili mo na. Ba't ka pa nag-ano? Kailangan hindi ako magbubuhat ng sigat. Yan, ito ho. Okay. Kailangan talaga natin, meron din tayo. Habang bata pa, meron, kailangan talaga mag-sport. Kasi pagtanda ninyo, hindi na kayo makapag-sport-sport. <laughs> Kasi <laughs> matitisod na kayo, matitisod mga tala na pag nagkaroon na kayo ng sakit ng mga diabetic, mga rayuma, paano na kayo makapaglaro? <laughs> Kaya habang bata, Make the most. <laughs> Kailangan talaga sali-sali kayo sa mga sports tulad ng tennis, ng badminton, yan. O kahit anong gusto niyo, kahit basketball. Habang bata, kasi pag matanda na, <laughs> hindi pwedeng hindi na kayo magkakarayuma, magka-diabetes. <laughs> Kaya, habang bata, make the most, enjoy, and be happy. Smile, ito yung Mama Shy. Don't forget to subscribe, click the bell, like and comment. I love you all. Smile always.